Ayan, good morning. Busy na naman ang inyong Inday today. Na-surprise kami. <laughs> Na-surprise kami. May utos pala si Mayora. Yan ang sinasabi namin eh. Pag may, <laughs> pag may bigay, may kapalit. <laughs> Talagang pag uh, may mga nagre-regalo eh. Hindi naman regalo yun eh, no?
May pasawarma, sawarma pa siya.
<laughs>
May pasawarma, pasawarma pa siyang nalalaman.
Ayun na, may pa-shawarma pa daw nalalaman, may utos pa. <laughs>
Yung pala ito ang kapalit ng sawarma. Gugulatin kami magawa ng ano. Walang hiya talaga. Yung excited ka nang umakyat at madukot. Ay! <laughs> Yung kasama mo yun.
It's a prank.
<laughs> Yung kasama mo ay nauna na nagpastar.
It's a prank pala.
Yung pala may utos. Yun, baba! <laughs>
Basta ba? Yung excited na sana eh, oh. It's a prank. Oh, di ba?
Ay, nalang talaga.
Ang hirap. Pero sige lang, kaya yan. <laughs> Yung excited matapos ng maagang trabaho, yung pala may nakapila pa. How sad.
Sa prank pala yung pag-dot-dot eh.
Akala namin libre eh.
Sabi ni nanay, ah, maaga kayo mag-dot-dot ha.
<laughs> Hindi pala libre.
Teka lang.
So, for today's video, ayan, ang utos ni Mayura sa amin ngayon ay gumawa kami ng waraqenab. Ayan, may pagbibigyan daw siya. Kaya, wala munang pahinga mga inday ngayon. Kami ay uh,
Double time.
<laughs> double time daw. <laughs> Parang oras pa talaga ng trabaho, day. <laughs> Parang, parang hindi pa tayo nakakakalahating araw, ah. Double time agad.
Double time na ito. Walang pahinga.
Wala. Wala, walang pahinga muna ngayon ng mga inday. Ay, hindi pa pala tapos yung aking nakasalang ba? Ayan ang sinasabi eh. Sabi ko parang may nakulo.
Dahon.
Mm-mm. Hindi yung sauce ko.
Ha? Ito lang dahon.
Mm-mm. Yan lang, konti lang. Bahala siya.
Kunti lang pala.
Mm.
Isang bote na yan.
Mm-mm. Ito ang pinakamakuting gawin na ano, wara na trabaho. Kasi babalutin mo si isa-isa sa dahon. Eh, ang liliingkit ng dahon. Kaya pag mag-isa ka lang magbabalot, ay talagang bago ka makatapos tulog ka na. Kasi ang liit niya. At least kung may kasama ka, nakakapagkwentuhan kayo, nakakapaghingahan kayo ng mga sama ng loob niyo. Ganon. May nasa, may napasaling ganon.
May hugot na kasama lagi eh.
Yung mga hugot na galing sa baol.
Yan na ba ang sinasabi? Nahalong kaya mga baol dyan.
Kailangang halungkatin habang nagbabalot para hindi, ano, hindi antokin. Bawal tama rin kasi may, may mga timo kami <laughs> nakapila. Bawal tama rin. Ay, kaliit naman ito, oh. Paano babalutin ito? Ay, kakaliit-liit, ah.
Pangdugtong.
O, si, isipin nyo ganyan kaliliit yung dahon niya. Babalutan yung ganyan kaliliit. Eh, talagang nakakaantok siya gawin. So, kailangan talaga, mas maganda pagka ganito magbabalot, eh, may kasama ka para hindi ka antokin. Pero pagka ganyan talagang ano, minsan nagpapa, ah, nagpapatugtog ako ng music para hindi ka antokin. Pag wala na kaming mapagkwentuhan. Pero kami naman yung magkasama na hindi naubusan ng kwento. Daig pa mga marites. <laughs> Kung ano yung pinagkwentuhan namin, matatawa na lang kayo. Mahirap na.
Huwag na. Maging marites tayo.
Baka mamaya nasa ano na pala, lagot. Hindi naman kami masyadong chismosa eh. Kasalanan nila, haharang-harang sila. <laughs> Kasalanan ba namin maging chismosa?
Hindi.
Eh, haharang-harang eh. Yan ang sinasabi ko, ayaw yung mapagchismisa, eh, manahimik kayo.
Sinisipa yung ano eh.
Basta ba, magugulat ka na lang isang araw ba? May magdidingdong na lang dyan sa tabi-tabi. <laughs> Ding-dong!
Bahala siya dyan.
Hindi ko kasalanan. Kasalanan mo, ha? Harang-harang ka. Alam mo namang may mga kasama ka.
Takpan mo yung dingdong.
<laughs> Ding-dong!
<laughs> Bahala ka dyan. At ako idadaan. Bahala. <laughs>
<laughs>
Bahala yung dingdong na gabitay.
Ah, ayan. Kasi naman eh, alam na may tao eh, haharang-harang. So, kayo ba gumagawa din kayo ng waraqenab? Parang kami napapadalas ata ngayon ang gawa namin ito. Paano ba kayo gumawa ng waraqenab? Ako kasi ang bigas sa, ano, kanya-kanya tayo ng way paano paggawa ng waraqenab. Ako, ginigisa ko siya. Para yung lasa niya ay medyo mas ano, mas dumikit sa bigas. May ganun.
Tapos ang pinakamahi, ang, ang nakakakuti lang niya, ano, balutin. Tapos, ang tagal pati nito iluto, abot to ng tatlong oras. Ngayon kasi madalian, oorasan ko talaga siya ng tatlong oras. Pero kung hindi naman siya madalian, para sa akin mas maganda siya. Isang araw mo siya pakukuluan sa mahinang-mahinang apoy lang. Parang nai-steam siya ng maayos. So ngayon dahil uh, madalian ng surprise ni Amo, kaya oorasan ko siya ng tatlong oras lang. Tatlong oras ko lang talaga siya pakukuluan ngayon. Kaya ang ginawa ko muna, pinakuluan ko yung dahon kasi yung dahon ang matagal lutuin dito eh. Yung bigas, madali lang maluto ang bigas, di ba? Kaya lang pinakamatagal maluto dito yung dahon. So, ang gagawin ko dito ay eh, pakukuluan ko siya talaga ng medyo nasa medium high ng ano, na apoy para mabilis siya maluto. Minadali. Ah, bahala sila, kasalanan nila. Talaga ang gusto ko kasi pag nagluto nito, kunwari kung kailangan niya bukas, isang araw ang pagitan para nakaka naluluto siya ng maayos, ng dahan-dahan lang. Hindi yung biglaan. Kasi mas masarap kasi pagka matagal talaga siya na napapakulan mo lang siya ng dahan-dahan. Ngayon, itry ko na lutuin siya ng mabilisan. May lakad.
Hinahabol.
Hinahabol. Ayan. Ganyan lang ang pag-ano nito paggawa. So, ito pala yung kulay ng ano niya, kanin niya. Ganyan pala yung magiging kulay ng kanin niya. Kasi, ginisa ko muna siya. Bawang sibuyas, maraming bu- buwang, <laughs> maraming bawang, maraming sibuyas, maraming kamatis. Kasi masarap siya pagka maraming ganun. Tapos yung pinaka-last niya, ang ilalagay ko dun ay yung parsley na. Saka natin ngayon binabalot, o, di ba? Ganun lang siya. Pero ewan ko lang kasi kanya-kanya naman tayo ng way na ano, pagluluto. Hindi ko alam kung paano ang paggawa nyo ng waraqenab sa way na ano nyo, alam nyo. Ito kasi yung way na alam ko. May nagturo lang din sa akin ito. Shoutout kay Ate Mary. Siya yung nagturo sa akin paano gawin to. Dati hindi ko alam paano. Tapos si Ate Mary kasi magaling din sa kusina. Ako naman eh, marunong ako magluto pero madalas nakakalimutan yung mga <laughs> spices. Kung kailan naluto na sa ako naalala na kulang pala. O, di ba? Ang galing kong chef.
Ganito talaga pag mga mahilig sa kusina. Madalas lahat ng spices nakakalimutan ilagay. Maalala pag kinakain na yung ano, pagkain. O pag ihahain na siya, doon naaalala. So, ito ang ating video for today na walang kabuhay-buhay. Kami lang ay nagbabalot ng aming waraqenab. So, it's me again, your Inday, as always, at your service. So, hanggang dito na muna ang ating video for today. Bye-bye and God bless. Thank you for watching. See you next time. Bye-bye. Basta ba? Ayan. Tuloy pa rin ang pagbabalot.